Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, balik topic tayo. Ano ang tatlong ugali na ayaw ng isang babae sa lalaki, mga kasawi? Ang una mga kasawi is mayabang. Kapag kang isang lalaki ay mayabang, ayaw na ayaw ng mga babae yan. Kasi nga yung mahilig magpahangin, yung tipo ba na kahit walang ipagmamayabang pero napakahangin ito. Mas maganda sa lalaki na simple lang pero may dating, simple lang pero may pagmamayabang. Hindi yung wala ka nang pera, wala ka nang kayamanan, wala ka nang pwedeng ipagmalaki pero napakayabang mo pa rin. Alam mo yung pakiramdam na yung lahat ng sinasabi ay hindi totoo at higit sa lahat yung para bang wala lang kwenta. Yung nagpapahangin lang talaga siya. Lakas lang makaalas ka pero wala naman talagang ipagmamayabang. Ayan yung ating una na ayaw ng babae. Ang pangalawa mga kasawi is mahilig tumingin sa ibang babae. Lalo kapag once ng isang lalaki ay magkasama sila ng kanyang nililigawan or magsyota. Alam nyo ba, ang mga kalalakihan ay mahilig tumingin ito kahit nakasama ka. Tapos ito ay patingin-tingin, yung mata ay hindi nakapokus lang sa'yo. Lalo kapag ka kayo ay nag-uusap, tapos biglang may dumaan na babae na maganda or sexy ito, tapos ito ay panay tingin at hahabol ng tingin. Ito yung isa sa mga inaayawan ng mga kababaihan kasi nga syempre feeling namin kapag once na hindi nyo kami kasama ay hindi kami pwede maging komportable sa inyo dahil kapag kasama nyo nga kami ay napapatingin pa kayo sa ibang babae. What if pa kaya kapag kayo ay walang kasama? Talaga namang walang humpay ang inyong tingin sa ibang babae. So yan yung mga rason na bakit ayaw ng mga kababaihan na ganito ang mga kalalakihan. Ayan yung ating pangalawa. Ang pangatlo mga kasawi ay nakikipag-chat sa iba. For example mga kasawi, nililigawan ka ng isang lalaki tapos ikaw malaman mo na meron pa rin siyang chinat-chat na ibang babae. Di ba mabilis ma-turn off ang isang babae kapag kaganito yung inuugali ng isang lalaki na yung kahit na nanliligaw na siya sa'yo, pero nakikipag-flirt-flirt pa rin siya sa iba, di ba? Parang ang hirap pagkatiwalaan na kapag ganito ang isang lalaki yung kanilang ugali. Siyempre, what if pa kaya na hindi mo siya kasama? Pwede siyang makikipag-flirt sa ibang babae, pwede siyang makikipag-chat sa ibang babae. So meaning, hindi mo nakikita na seryoso sa'yo ang isang lalaki kapag kaganito ang kanyang inuugali. Ayan yung ating pangatlo. At syempre, hindi mawawala yung aking advice mga kasawi. Kung ikaw ay lalaki na naliligaw ka or may G F ka pala, ngayon pa lang iwasan mo na ang tatlo na to kasi isa ito sa mga ugali na ayaw naming mga kababaihan. Pero hindi naman lahat na ganito yung mga hindi gusto ng isang babae. Pero kadalasan ito yung mga hindi ko, hindi gusto ng mga kababaihan mga kasawi, para naman mas makuha mo ang isang babae, para naman Mas magiging komportable ang isang babae kapag ka hindi ka nakikitaan ng ganito ang inuugali mo. Yan lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.